Irene. Malayo pa pinanggalingan nito guys. Pumunta dito kasi magpahina kami ngayon. Ayan.
Oo, kami na lang ang nagpapahina.
Ayan.
Wala na. Wala na mga boys.
Si Madam guys. Dito nag-alala si Madam magpintura kaya ngayon dito kami ni Brad Edgar.
Wala.
Dumating na kami kaya.
Girl na lang. Wala nang boy.
Ayan. Ayan dito si B6.
Oo.
Dito sila Sister Gina.
Nandito ang mga B6, B12.
Ayan guys, Sister Gina guys.
Ay. Hello.
Dito ngayon. Ano masasabi mo na andito tayo chapter?
Wala naman. Ito kami, parang pahina.
Ayan, pahina guys.
Pahina na.
Dito. Ayan. Ano masasabi mo sis?
Ah, wala akong masabi.
Ayan, wala daw siya masasabi. Ayan guys, tayo masaya daw siya.
Happy ako. Happy kami.
Ayan. Ayan.
Baka ma-interview mo pa.
Hello!
Ano masasabi mo sis na andito tayo ngayon?
Ay, nako, sa lahat po ng mga viewers, nanood po kayo lagi, subscribe.
Guys, follow mo si sis Irene sa TikTok niya sa Irene Rumawag.
Yes! Follow niyo po ako.
Ayan. Yeah, president namin guys, dito sa chapter, ang sipag-sipag nito, humanga ako dito sa president namin. Brad, ano masasabi mo na andito tayo ngayon?
Okay lang kasi kailangan to eh.
Ayan, kasi guys, malapit ng birthday ni Divine Master, kaya kailangan matapos namin itong magpintura ngayon.
Birthday ni Divine.
Kaya pahina muna kami guys. Ayan. Ayan guys, isipin mo guys, babae, nagpahina. Ang sipag-sipag nito ni B6.
Hindi po ako babae.
Ikaw ba talaga yung tutulong sa lahat? Ano masasabi mo na pinaghanda mo na ba yung ano, kailangan mo ka na bang tutulong sa mga nangailangan?
Oo, siyempre, willing tayong tumulong. Basta nandyan na. Yan ang mission natin eh. Mission ng PBMA, tumulong tayo sa kapwa-tao. Bigyan tayo ng grasya, itulong natin. O, di ba? Habang nabubuhay tayo, gora-gora. O, pagtulong, walang katapusan. Kaya express natin ang darating na grasya. O, di ba?
Ayan.
Okay.
Yes. Ayan guys. Isipin mo yan guys, sipag-sipag na yun ni B6.
Guys, nagagalit na siya, guys. Ang dami niyang pinaliwanag.
Malaki yung binili mo, Patricia mo.
Oo.
Yung malaking logo. Isa.
Hindi ko kasi ano eh, kailangan ng ganito para makilos siya yung pagpintura niya.
Malaki kasi ang ano nun eh, tangga.
Ayan, pang ano lang yun eh.
Ito pang silpil.
Pang gilid-gilid.
Ito, palitan lang to. Plywood.
Oo, palitan niyo.
Palitan na.
Babalik tayo niyan.
Saan ba yung paggawa dito?
Ang baho na nga ng bread ka, sa'yo di pa natapos. <laughs>
Ha?
Ha?
Mabait ka, ganun nagpunta na dito, sa'yo yun na.
Hindi, kasi ako din tapos ko na rin yung kanina. Kaya lang double ano na siya.
Problema sa gawa mo.
Double ano na yan. Kaya lang ito inaano ko na. Tinutodo ko na to. Para hindi na ulitin.
Wala pang ibang roller dyan na tabi.
Wala, dalawa lang binili eh.
Ganda pala ng style. Style
Ulitin.
Show ba? Diba?
Alright, ayan. Doon na kaya sa bahay mo yun.
Ah, ito na.
Kape na lang. Mamaya na yan, magkatuyo na.
Tapos na itong taas.
Hindi pa, oo, oh, bigyan mo. Ito, kahoy ito, no?
Hmm. Yan, sige.
Kaya pa yun.
Sabi ko dito ka na. Dito ka. Kukulong siya, ipapailis si Pato.
Ayan. Kahoy yan, kahoy ba?
Ha?
Kahoy na to. Ito lang oh.
Wag yan, wag yan. Kahoy yan.
Ito, pwede na yun. Sama na parang pangit. Ito mga ano eh.
Oo, oh, diyan lang yan sa pang plywood yung pang ano, double.
Oo. Ito na lang kahoy oh.
Para maano lang yung ano niya, ano.
Hindi, pininturahan ng ano dito, pinturahan din yan.
Ito na lang.
Kaya ito muna sana pininturahan.
Ay, ginamit ng pintura yun, naka-simento rin.
Ah, simento rin?
Ito, <laughs> simento rin ito eh.
Ah, yun pala eh.
Kaya,
Oo, para ano yung pag maliwanag siya.
parehas na.
Yung kulay.
O, mamaya na lang, parang unahin mo lang simento.
Kaya ito muna, para kung makulang. Kasi isa na lang binili natin eh. Laki na yung ano, plywood.
Buti makinis-kinis na siya.
Mm.
Correct.
Hintay natin mga masilya dyan, eh. Wala <laughs> ilang pen. Tagalin mo ba dyan, no? Pwede ka mahirapan. Pang ibabaw lang yan, kahoy lang.
Ito, kahit na hindi na ito, tatakpan naman ito ng plywood eh.
Takpan na yan, ito lang. Tirahin mo na lang yun.
Yan?
Para maganda tingnan.
Oh, sige.
Idikit lang.
Oo.
Ito, oh. Ayan.
Ano, ito. Ito, plywood na, di ba?
Oo, tirahin mo.
Oo, sige. Para pantay na ito.
Eh, boss, teka muna.
Ah, sige. Okay. Ito ba Oo.
O, pati ito. Pati ibabaw.
Oo.
Gagawa ka.
Hindi ba paras lang naman, di ba?
Nadudumhin ko eh pag marami.
Ha?
Ano yung
Magte-text na sa'yo pag malapit sa bahay na, bro.
Ah.
Magte-text na siya pag malapit mo na.
Oo, tatawag siya pag nasa SM na siya.
Oh, sige.
Pupunta ba ngayon? Ah, mamaya pa.
Oo. Ngayon. Buti wala siyang gawa.
Para tingin mo, diretso na. Wala nang...
Ang sarap.
Ano, naka-video, naka-picture ka?
Ewan ko na kay...
Naka-live? Naka-live ka?
Eh, hindi ako sa si Coco dyan.
Alam? Ayun mo na, Brad.